Bagyo.
Kanselasyon naman ng pasok sa mga opisina at paaralan idineklara ng LGU Surigao del Norte dahil sa Bagyong Tino. Kasama natin sa balita si Radyoman Jojo Ferol ng RMN Surigao.
RMN Network News.
Nagdeklarang walang pasok sa lahat ng antas at wala ring trabaho sa buong Surigao del Norte ngayong araw dahil sa Bagyong Tino. Sa ipinalabas na advisory ni Surigao del Norte Governor Robert Lyndon Barbers, binigyang diin ang kautusan para mapaghandaan ang pagdating ng Bagyong Tino. Lalo na't unang tinukoy ng PAGASA na magdudulot ito ng malakas na ulan at posibleng may storm surge pa. Una nang nagsuspende ng biyahe ang mga opisyal ng Philippine Coast Guard Surigao del Norte. Walang pinapayagang makapaglayag ng mga sasakyang pandagat mula Siargao, Dinagat Province at vice versa. Dahil dito, umabot na sa 138 pasahero at 69 na cargoes ang stranded ngayon sa Lipata Port ayon sa report ng Philippine Ports Authority. Kasama sa RMN DXRS Surigao, Jojo Ferol, TatakRMN!